Maski ang pamosong WishBus na pagmamayari ng grupong Ang Dating Daan ay dinalhan din ng kalakal ng S B nineteen kasama ang kanilang kakolab na si Aristotle Pollisco o mas kilala rin bilang si Gloc nine. Sa mga kuhang litrato ng mga eighteen na nagpunta ng Eton Centris Mall, Libis, Quezon City na pinaghimpilan ng pamosong roving performing bus, kanya-kanya silang hanap ng mga mapupuntahang window panel para lamang masilayan ang talent at handsomeness ng kanilang paboritong S B nineteen member. Sumalang ang anim sa wholesome interviews at syempre ang live version performance ng kanilang pinaka-latest hit, pero hindi rin pinalagpas ng mga eighteen ang ilang mga eksena na hindi naman po pwedeng iharap sa final product ng WishBus. Pero nakakaaliw din, katulad na lamang ang paglingon at pagiging pogi ng kanilang mga hinahangaang artista at syempre pa yung mga hindi rin inaasahan na mayroon ding dating. Tulad na lamang ang paghikab ni S B nineteen member Ken Suson or mas kilala rin bilang si Felip na hindi rin pinatawad na kunan ng kanyang mga masusugid na mais.
Appreciate ko talaga yung kung paano nila ako i-welcome. Uh, yung, yung, yung suporta ng, ng P-pop community, lalo na yung suporta ng grupo. And I'm very, very uh, overwhelmed. Sa, nanliliit nga ako honestly sa, sa, sa trato nila sa akin. And um, nape-pressure din ako na, na hindi ko, na dapat mabigay ko lagi yung best ko. Uh, para at least maisukli ko man lang sa kanila. Very, very thankful. Maraming salamat. Gusto ko mag-thank you sa inyo lahat. Ako'y, uh, ako'y, malaking malaking tulong niyo sa akin. You, you may think na ako'y, ito ay pabor para sa inyo, pero hindi. This is a favor din, malaki para sa akin. Uh, kumbaga, yung, yung, yung kandila ko, nalalagyan niyo pa ng wax.
Grabe talaga analogy yun. Ah. Salamat po. Isang pong karangalan, Master Aris. Uh, ayun po. Wala, wala rin ako masabi, pero ayun. <laughs> Lupit! Number one!
Trending sa Twitter ang mga hashtag na S B nineteen and Gloc nine Live at WishBus at ang keywords na Kalakal Live at the Roadshow upang gunitain ang isang special event na naman na nangyari sa karera ng halos anim na taon na sa industriya na S B nineteen. Marami din sa mga fans ang nag-share ng iba't ibang diferensya magmula noong unang sabak ng lima sa WishBus noong twenty twenty bago magpandemya hanggang sa patuloy na dumami at dumami at dumami pa ang mga nagkakalibumbunan sa pamosong performing bus tour para lamang sila ay mapanood. Para sa Mabuhay Radio News, sa walang takot, walang pinapaboran, ito ang Senbatsu Patrol number two, Stephen Zaraspe-Perez.